Happy Birthday Nino good Murph birthday, TV Nino Murph. More, more birthdays to come and sana maging successful ka kanang gagawan mong vlog panitang Alvin, good huh? job and sana maging masaya ngayon yung birthday mo and God bless Ayo Murph TV Happy Happy Birthday coming from MC Crazy G Peace Bro, God Bless Happy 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 Birthday sa'yo Joey Murph Ayan, Magandang pagpasok ng Christmas season birthday mo na naman. Na December kita. mag-ingat ka palagi. And God bless you always, Manji. Galingan mo pa sa pagbo-vlog mo. Marami ka pa sana mapasaya mga tao. At sana pangingatan ka pa ni Lord ka. Yeah. You know? Amazing ka, bro. Amazing ka. Yung naman sabi ko. Pili Jack Sanchez. Yeah. Yo, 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 mga katroops, yan Shoutout pala sa inyong lahat At syempre, ako si Robian Ngayon, mga katroops, meron tayong babatiin Si Mark TV. Happy, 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 happy birthday sa'yo, Mark TV. God bless and mag-ingat ka palagi. Mabuhay ka hanggat gusto mo. <laughs> at masaya ako na abot mo na yung 29K followers mo. At syempre, ka-troops, palo na natin yan para maabot niya na ang 30K followers. So, paano ka-troops, Ulitin ko, happy, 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 happy birthday sa'yo, Mark TV. Maraming, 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 maraming salamat, mga boss. Yo, mer happy, happy birthday, ka katol. Uh, more birthdays to kami. Talaga, I bless you. Merp TV, Nino. And hello guys, this is Delis TV. Ayan, buri ka pong grita. Happy, happy birthday. I Joey Merp. Uy, sa the Merp TV, ne ing ninong nating papangko ayan sana dal ka pa birthday dalasan para tingin ka palagi God bless you see you soon syempre buri ka mong batian na happy happy birthday pare kong Merp TV happy happy birthday kaya sana lumbat ka pa nga milyon na banwa no, idol uh, mimingat ka palagi and keep safe God bless happy happy yes birthday pala kaya anin ninong Merp TV mimingat ka po palagi kono ka rin ka po ninong uh, sana campus po di na muna uwagin joke lang ito mo nga sabi ko kaya abas Mimingat ka palagi kung nakuha rin ka man. Peace! Alright, big shoutout ng Boss Merv TV na yan. Masayang, masayang, masayang kabahitan kaya ka idol at sana dapat pang birthday yung datang kaya ka idol. More blessings to come at sana dakal pang tawing nga pasaya mo na eh. Ayan idol, mimingat palagi. God bless kaya ka. And so I heard, it's my boy birthday. So, <laughs> this is difficult for me, you know? <laughs> I was forced to speak in English but I'll try my best. So I want to greet my friend, my zombie friend, Murph Right? Alright? <laughs> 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 Happiest birthday. More birthdays to come. Enjoy your day. And especially uh ride safe. And good luck to your nose bleeding contents. <laughs> and hope to what do you call this? Hope to yeah, share more uh, happiness to all your, all of your followers and viewers. So, give uh, it up! Uh, happy birthday, God bless, and I'll see you soon. Live your life as long as you want. Greetings from Kuya Pons TV. Let's go! Yo, Paps, Bray Motovlog nga pala. Bigyan lang natin ng big shoutout at batiin natin ang happy, happy birthday si Murph TV. Ayan, pare koy. Ay, yeah. Pili ka na, cheapest regalo, Black Label. Alright, happy birthday, enjoy your day Yo, what's up, Merp TV I just wanna greet you, happy happy birthday bro uh, Pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo piling ko, uh, meron kang uh, potential na maging vlogger uh, so Sana patuloy mo lang yan and, uh, Ingat lagi and God bless bro Labe ako. Ito na naman ang happy nyo. Happy ako, Papsoy! na rin ako. Happy, happy birthday kang brother Joey Merp or aka Merp TV. Nakala salamat kayong support ako, Papsoy. And nakala salamat kayong pamamye. Kasi yan, ka kaya ka tamong palugura ng kapangpangan or Tagalog malabi ako lagi kayong biyahe mo. Bilas na ka pa rin nga pong ginawabi ako. Babs Yun, pala, no? yon so binabati nga, pa, nga pala natin ng happy, happy birthday ang pinaka-idol natin sa pagpaparang. Yan, si Boss Merp TV. Yan, happy, happy birthday sa sa'yo, idol ko. Yan, sana more, more vlogs pa, more success pa sa so, ginagawa mo yan Masaya, marami pang mapapasayang tao yon, maraming maraming salamat sa iyo yan, yeah, happy birthday, happy birthday, enjoy your day. God bless. So happy, happy, blessed birthday po sa ninong namin, Murph TV. And enjoy lang po yung araw na to. And more more birthday to come. Good luck po sa journey nyo. Sa journey nyo. And malapit na yung Pasko, ninong. Baka naman. Happy, happy, blessed birthday po. God bless you. Peace. Yo, yo! Happy, happy birthday! Murphy TV. Sana marami pang birthday dumating sa'yo. Happy, happy birthday ulit. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Yan, Idol Murphy TV. Yo! Alright, special shoutout kang Idol Murphy TV. Um, happiest birthday kaya da ka, Luguran. Sana dakal pang birthday at mong rasyon datang kaya ka. At sana magpatuloy kaya kang pamagpasaya ka ng tao. At balo ko, meron ka naman dambo lang. At talaga mapag-prank. Karang public prank. Okay? So, dala salamat ka. Subotan palagi. At mimit ka palagi, Idol. Stay sa go So, with care. Peace. Boom. Happy, happy birthday, Kuya Merp TV. It is my honor and privilege Koy, na uh, I got to meet you. Pagpasalam ko kaya nga pong ginu, na may pagkrustal ng dust to be your friend. Also, Koy, pagpatuloy mo po yung kaya kayong uh, gagawan, pa tao kareng kaya ka kabalen, kaya nga pampanga, ne? and of course, kareng ka na ganang tao mahal kaya ka. Uh, God bless ko keng career mo, yung family mo, keng health mo. Ega eh, na gana. Long life. May you prosper as your soul prospers. God bless! So, yan na nga po. Maraming maraming salamat po sa mga nag-send ng video. Greetings. Ayan. Uh, grabe. Natouch talaga ako. na overwhelmed talaga ako sa mga message nyo. Uh, maraming maraming salamat po. Ayan. Grabe. Halos ka. Nagigising ko lang. Ayan na. Uh, sobrang dami nyo. Natouch talaga ako sa mga co-vloggers ko sa mga kaibigan ko ayan ay, di grabe, di grabe sobrang saya ko talaga ah, uh, once again thank you so much to all of your greetings private greetings to me Ang grabe di uh, hindi ko po kayo maisa-isa maraming maraming salamat po talaga magingat po kayo palagi God bless at sa mga followers ko malalupit kong followers maraming maraming salamat at lahat kayo magingat double <laughs> hahaha Let's go. <laughs>